Good morning, mga langga. Andito kami ngayon sa Risa National High School. Ah, hindi, Risa Elementary School. So, time check is mag-aala. Good morning sa inyong tanan. Sama tayo ngayon magbiyahe para mayroon tayong mai-upload. So, ganito ang sitwasyon dito sa atin ngayon, no? Ito siya, mga, oh. Buti na lang hindi ganong traffic. Minsan nagkakabuhol-buhol dito eh, nagkaka-traffic-traffic dito, oh. Eto, oh. Diba? Ayun, may tubig doon, oh. Grabe, pag malakas ang ulan, ang bilis umapaw doon yung pinaka-creek doon, no? Kaya nahihirapan yung mga tao na tumawid dahil siyempre mataas ang tubig. Kasi siguro may pasahero na tayo pakiskisan. Ay, hindi. Dito lang siguro yan eh. Ayan, oh. Ano yan? Saan yan? Sumasama ako mamasada para ano, mayroon lang akong mai-vlog, mayroon lang akong mai-update. Kasi pag nasa bahay lang tayo, wala talaga tayong mai-upload. Ayun, oh, may nagtitinda. Yung mura ang manok dyan, oh. 100 pag maramihan, may kukuha pang 110. Yung matigas na manok yan, ha. Yung, ano nga manok na yan, Carlos? Bantres. Ayan. Minsan talaga nakikita ko talaga, oh, minsan pahirapan ang mga tumatawid dyan, oh. Pag mataas na ang tubig, sobra na, sobrang taas talaga.
Wala nang ulan. May baha pa rin.
Ay, baha pa rin, oh. Mali naman kasi yung pagkaano nila, Carlos, di ba? Dapat yan ang nilagyan nila ng papunta doon sa likod nila, no? Kasi yan talaga pinakababa dyan, eh. Yung hinuhukayan nila yan sa tabi na yan, oh. Pahukayan nila yan hanggang doon sa pinakaano. Kasi pag malakas, oy, andyan yung ating shout out, yung ating mga apo. Huwag ka dyan kay nagba-vlog ako. Ah, maharang talaga to. Wala na, wala na yung apo ko. Tinato mo, tinakpan ako, oh. Way ayo ginis Bisaya ba?
Bisaya ba ko? Di, oy.
Sa balay na, di ka Bisaya, Tagalog ka. Wala na tuloy yung mga apo. Tinakpan mo, wagi ayo. Ayan ang mga langga rider. Shout out dyan sa ano, MHBR, oh.
Pare.
Bago, sala ka ba?
Ayan, shout out dyan.
Ay, sala mo! Sus, ang takore oh.
Ayan, shout out dyan mga ano. Ayan, mga veteranong
Tirano, loko-loko.
<laughs> Veteranong babaero. Ayan, mga driver. Huwag kayo basta-basta magtiwala dyan dahil grabe.
Ah, kiskisan.
Hala.
Tara, sakay. Tara, kiskisan.
May ano pala, ano, may atraso pa ako, no?
Antayin mo lang dali sa
Sa labong? Ah, dito ba? So, ito na, arangkada na. Thank you, Lord. Bismillah.
Shout out dyan!
Shout out.
Eh!
Nagba-vlog tayo.
Para service na lang. Okay!
Papunta na kami ng Kiskisan.
Shout out daw sa mga pasahero.
Wait lang, sandali lang. Aray ko, inaano ko pa nila. Ayan yung ating oh, mga unang salang. Shout out dyan. Ito pa doon.
Shout out sa mga gandang mga pasahero.
Ay, ang ganda ng pasahero natin ngayon, Carlos, tuwi, magang-maga.
Maganda, beautiful.
Oh, siyempre. Ay, mga langga, huwag niyo pong kalimutan. Pakipollow na lang po at pakishare na lang. Salamat sa inyo lahat dyan. Bye! Ingat tayo.